Hi guys! Welcome back to our vlog! This is My Pinay and My Afam living here in America. Madaling araw pa lang ay nagising na ako dahil sa sobrang lamig ng bahay namin. Alam niyo ba kung bakit? Dahil si My Afam nyo, nilagay niya into 60 degrees ang AC namin. Kaya ang nangyari, sa baba ako ng bahay namin natulog. Pero ilang oras pa lang, hindi na nga talaga ako makabalik-balik sa pagtulog. Kaya bumangon na talaga ako. Ilang araw na nga pala at hindi na ako dinadatnan. Sobrang tuwa ko dahil at the back of my mind, sana talaga Lord, ito na yon. Sana talaga Lord, magkaroon na kami ng miracle baby ni My Afam. Kaya talagang sa bawat pagtitest ko sa sarili ko, palagi ko talagang pinagdarasal, palagi talaga naming pinagdarasal at kiniklaim ni My Afam na magkaroon na kami ng miracle baby. At ito na nga guys. Sana talaga matutupad na ang matagal na naming pinagdarasal. Pero ito yung resulta. Hindi pa nga talaga ako buntis guys at wala pa yung miracle baby namin. Kaya hindi ko mapigilang umiyak. Akala ko kasi yun na yun eh. Akala ko kasi yun na yun eh, matutupad na yung pinagdarasal natin ng sobrang tagal na. Sobrang disappointed ako. Sobrang hopeless. But thanks God, nandyan palagi si My Afam para alalayan ako, para i-encourage ako na okay lang ang lahat. Hindi man ngayon, baka bukas, bukas makalawa, at sa hinaharap. May tamang panahon ang lahat ng bagay. God has His own perfect timing. Kaya it's okay. Ihintay, magdarasal, at magiging hopeful pa rin kami ni My Afam. At hinding-hindi mawawala ng pananalig. Me too. Give me a kiss. Give me a kiss. <laughs> You kiss the plastic. Why did you kiss the plastic? Oh. Okay. Go and make more money.
What?
Okay? For the bayan buy.
They're buying, huh?
Yeah. Go and make a lot of money, like a whole bunch of money. So we can live in a palace.
What?
We can live in a palace. Okay? At ayun guys, pagkatapos ng aming harutan at pagkatapos ng pagkumbinsi ko sa kanya na magdala ng maraming pera, ayun, umalis na siya dahil nga kailangan na niyang magtrabaho. At ako naman, ito, nagmuni-muni, kumakain ng Dunkin' Donut at ang aking favorite na hot chocolate. Taas kamay, sinong gusto ng hot chocolate at Dunkin' Donut? Sinong may favorite dito? And after a few minutes guys, pagkatapos ng aking lafang, lafang, busog na ang aking mga bitok. Eh, dali-dali na ako pumunta ng aking desk at ang aking manager ay naghihintay na para turuan ako ng mga bagay na kailangan kong gawin sa araw na ito. Kung napapansin nyo guys, hindi pa nakapag-shower si My Pinay. Amuyin nyo guys, nangangamoy tao na yan. Bali, mga isang taon nang hindi ako nakapag-shower. O diba, baka pati aso tatakbo kapag inaamoy ako. Hay nako, tama na nga ang kalokohan guys. Pakinggan nyo na lang itong manager ko kung paano kami nag-usap, paano niya ako tinuruan para matuto kayong mag-English. Game?
Yeah, everything. Here are the draft returns. And some will have the EDI upload, some will not.
Okay.
For you to upload.
Dito sa pagkakataong ito guys, pinag-uusapan nga namin kung paano ko daw gagawin if-file yung tax return ng mga client. So sa bago sa aming page, ang hindi nakakaalam, I am a accountant po. So ang trabaho ko ay isang accountant. So nagtatrabaho ako sa isang famous na firm dito sa Amerika as an accountant. So ang ginagawa namin usually every month is may mga client kami na kailangan naming tingnan ang mga tax return. So sa hindi nakakaalam dito sa Amerika guys, kaliwat kanan ang taxes mo. So kahit anong gawin mo, may bawat pera mo, kakarampot or malaki, may taxes na i-charge sa'yo. So itong firm namin, isa siyang firm na nagdi-deal sa mga tax return ng client. So buwan-buwan, every 15th of the month, kailangan naming i-file yung mga taxes ng aming mga client dahil nga iba't iba yung klase ng businesses nila. Yung client namin are big, like malalaking kliyente sila guys, like millions of millions of millions of dollars ang kanilang kinikita sa kanilang business. Kaya kailangan talaga ng masusing pagtuturo at masusing pagtingin kung paano mo gawin yung ganito, paano mo i-calculate yung mga gross amount, mga ganun. Kaya yung manager ko, sobrang ano talaga niya guys, like tedious na turuan talaga niya ako kasi nga hindi pwedeng magkamali ka kasi kung magkakamali ka, either magkakaroon ng penalty yung client or i-audit sila ng IRS, which is mas malaki ang babayaran nila. Kaya kailangan talaga attention to details. Anyways guys, hanggang dito na lamang ang aking vlog. Thank you for watching. Bye!